Salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Idol Roman Villanueva, Idol Marvin Malibiran at Miss Miami Laurel na pinakamatagal kong membro na dalawang taon na. Sa mga mag-iisang taon na membro ng ating mga channel, kay Malinda Alves, Lito Bueno, X P G Secret Files. Uh, subscribe po kayo sa channel niya mga idol. Kay Dailin Ido, Lilibit Tumagi, Tita Jean K. Ferres, at sa pag-renew ni Idol Lynn Kaligdong Vlog, maraming salamat Idol. Sa mga bago natin na pamilya, kay Turin at Your Friends, Almalin Fonseca, Matt Vlog, Maricel Arangco, Ami Kuroki, Marcel Nakil, Angelito Brunola, Richard Umpan, Atibing Matingber. Welcome at maraming salamat din sa mga bago natin na member. Uh, shoutout kay Sheila Budino, Tadashi Barua at kay Tart Tart. Maraming salamat sa pagtitiwala mga idol at mabuhay po kayong lahat. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika ng isa sa mga ito. Baltok, mukhang kinakailangan na natin na tulungan ang mga bata <laughs> para mas mapadali ang pagtalo sa mga buhong na ito. Tara na, Baltok, Amadeo, Suki, Kirang. Ang wika nitong si Maki at pagkatapos walang kagatol-gatol na naglulundagan na ang mga ito at nagtakbuhan papunta doon sa kinaroroonan ng mga naglalaban. Agad nang sumali ang mga ito sa nangyayaring labanan at agad na napapatumba ang dalawang membro ng Death Squad. Agad naman na muling wika din itong si Maki. Dudong BOTYOK, huwag ka nang magtataka. <laughs> Ngunit kinakailangan tapusin natin ang mga ito para hindi na magawa ng mga ito ang binabalak ni Andong sa amin. Tandaan ninyo ito mga bata. Ginawa namin ito dahil kay Nanay Candida. <laughs> At pagkatapos muling umatake ang mga ito na labis na ikinagulat ng grupong Batosay at grupong Death Squad. Napamura na lamang itong si Sarento Boban dahil hirap na nga silang talunin ang mga bata. Dumating pa ang pamilya ng mga mangangatay na dihamak na mas malakas pa kumpara sa kanila.
Sa pagdating naman ng pamilya ng mga mangangatay, kasabay naman ang paglalaho ng mga gabay nitong si BOTYOK. Grupo pa rin kasi ng mga kriminal ang pamilya ng mga mangangatay, kaya nag-iingat din itong si BOTYOK. Ngunit sa tingin niya, kaya na nila ang mga iyon kahit na wala na ang kanyang mga gabay. Nagpapatuloy ang bakbakan na nagiging dihado na ang dalawang grupo ng mga tauhan nitong si Andong hanggang sa nagpulasan na ang mga ito papalayo gamit ang kanilang mga karunungan. Ngunit hindi iyon madali. Bukod kasi sa malakas din ang karunungan sa mga usal ng pamilya ng mga ngatay, hinabol din ang mga ito ni BOTYOK na gamit ang kanyang mga pintuan na portal. Ngunit tanging ang hindi tumakbo sa mga ito, itong si Master Galo at ang isang matandang albularyo. Hindi naman ibig sabihin na gusto pang lumaban ng mga ito. Kusang tinatanggap na ng dalawa ang kanilang pagkatalo at ang kamatayan. Ibinaba na din ng dalawa ang kanilang mga dalang armas. Itong si Maki, nakatayo ito ngayon sa likuran ng dalawang natitirang membro ng grupong Batusay. Wika nito doon sa dalawa. Ano naman ang ibig sabihin nito, Master Galo? Tatay Claro. <laughs> Sagot naman nitong si Master Galo. Alam ko ang dahilan kung bakit ginawa ninyo ang mga bagay na ito, Maki. Dahil sa kagustuhan ni Ginoong Andong na ipapatay kayo pagkatapos ng aming misyon sa albularyo. At sa tingin ko, kilala mo ang batang ito. Sumusuko na kami sa labanan. Bahala na kayo doon sa grupong Death Squad at kay Sargento Boban kung ano ang gusto ninyong gawin sa kanila. Pinuputol ko na ngayon ang ugnayan namin ni Ginoong Andong. Sa pagkamatay ng aking mga tauhan, naputol na din ang aming kontrata sa kanila. Dahil wala nang magagawa pa ang aming grupo, nadadalawa na lamang ang natitira. Tatanggapin namin ngayon ang anuman na kagustuhan ninyong gawin sa amin. Kung kitlan ninyo kami ng buhay, malugod namin iyon na tinatanggap. Tama ba ako, Tatay Claro? Ang tanong nitong si Master Galo doon sa nag-iisang tauhan niya na natitira sa kanyang tabi. Ang isa pa kasi niyang tauhan nandoon sa gilid ng sapa na wala ng malay at mayroong malaking pinsala sa katawan na natamo. Itong si Tatay Umping, ang matandang iyon, ang tinamaan kanina ng mga pagsapak ni BONO. Tumango din lamang ang matandang kasama nitong si Master Galo. Wikang sagot naman ito.
Tama ka, Master Galo. Wala din namang kahahantungan kung patuloy tayong lumalaban. Tinatanggap ko na din ang aking kamatayan sa kamay ng mga ito. Maraming salamat, Master Galo, sa lahat ng pamamalakad mo sa ating grupo. Isa kang mabuting pinuno. Sagot naman itong si Maki na napapangiti na. Kung ganon, Master Galo, mas nakakabuting ako na ang pumatay sa inyo. Nasasabik akong tapusin ang pinuno ng grupong Batusay. Isang malaking karangalan iyan para sa akin. Ngunit bago pa magawa iyon nitong si Maki, biglang sumulpot itong si BOTYOK sa tabi ng mga ito. Samantalang itong si BONO nasa likuran nitong si Maki. Agad nawika nitong si BOTYOK. Ginoong Maki, nakisali lamang kayo sa aming labanan at hindi namin kahilingan na tulungan ninyo kami. Ngunit gayon pa man, nagpapasalamat pa rin kami sa grupo ninyo. Datapwat sa mga pagkakataon na ito, kami ang dapat na magdesisyon tungkol sa buhay ng mga ito. Tama ba ako? Napatawa na lamang itong si Maki nang marinig ang sinasabi nitong si BOTYOK. Mas lalong humanga ito sa mga bata. Agad naman nasagot nitong si Maki. <laughs> Kamuntikan ko nang makalimutan, Dudong BOTYOK, na nakisali lamang pala kami sa labanan ninyo. Pasensya ka na. Tinatakot ko lamang ang mga ito. Alam kong wala akong karapatan na kitlan ang kanilang buhay dahil sumusuko na ang dalawang ito at wala nang kaugnayan pa kay Andong. Pinuputol na ng mga ito ang kanilang kontrata kay Ginoong Andong, kaya ikaw na ang bahala sa mga ito, Dudong BOTYOK. Matapos iyon, tinitigan ni BOTYOK ng matalim itong si Maki. Ngunit ang pinuno ng pamilyang mangangatay agad nang umalis ito sa kanilang kinaroroonan at bumalik doon sa kanyang mga kasamahan na sa mga pagkakataon na iyon patuloy na hinahabol at pinapatay ang mga natitirang miyembro ng grupong Death Squad. Wika nitong si Master Galo kay BOTYOK. Bata, bakit mo iyong ginawa? Handa na kaming mamatay kaysa harapin ang kahihiyan ng pagkatalo ng aming grupo. Sagot naman itong si BOTYOK. Hindi kaduwagan ang pagsuko. Ngunit ang pagtanggap sa kamatayan ay isang malaking kawalang tiwala sa sarili. Ayaw kong tumapos ng mga katulad ninyo. Bigyan ko pa kayo ng pangalawang pagkakataon para patunayan ang lakas ng tangan. Ngunit iwasan niyong makasagupa pang muli ang aming grupo. Baka iyan pa ang magiging dahilan para magbago ang aking pasya.
Matapos na masabi iyon nitong si BOTYOK, mabilis nang tumakbo ang dalawang magkapatid na sina BOTYOK at itong si BONO papunta doon sa kinaroroonan naman nitong si Nonoy na tinapos na din ang isang membro ng Death Squad. Naiwan ang dalawa na hindi makapaniwala na buhay pa ang mga ito. Agad na wika nitong si Master Galo. Umalis na tayo, Tatay Claro. Alalayan mo si Umping. Simula ngayon, lalayo na tayo sa pamilya ni Don Tiburcio at hindi na tayo tauhan ng mga ito. At alalahanin natin na utang natin sa mga bata ang ating mga buhay. Matapos na masabi iyon ng pinuno ng grupong Batusay, agad nang umalis na din ang mga ito at bitbit ang walang malay na katawan nitong si Umping. Matapos naman ang ilang mga minuto, nakahandusay na ang lahat ng mga tauhan nitong si Sarhento Boban. Pati na rin ang sarhento, walang buhay na din itong nakabulagta. Matapos ang matinding bakbakan na iyon, nagpapaalam din sina Maki doon sa mga bata. Wika ng pinuno ng pamilyang mga ngatay. Kailangan na namin na umalis, Dodong BOTYOK. Kayo na ang bahala sa pamilya ni Don Tiburcio. Oo nga pala, bukod sa aming grupo at ng grupong Batusay at Death Squad, mayroon pang apat na gwardya si Don Tiburcio na malalakas din ang mga tangan. Ngunit batid kong kaya nyo na ang mga iyon. Hanggang sa muli mga bata. At pagkatapos, mabilis nang umalis ang mga ito doon sa lugar. Samantalang ang bunsong anak nitong si Maki na si Kiram, nagpaalam naman ito ng maayos kay BOTYOK. Itong si Kiram ang bunsong anak nitong si Maki, lubhang namangha kasi itong si Kiram sa kakaibang lakas na tangan ng batang si BOTYOK at ng dalawa pang mga batang kasama nito. Kaya malaki ang respeto ng batang mga ngatay sa grupo nila ni BOTYOK. Nang tuluyang mawala sa kanilang paningin ang grupo ng mga mangangatay, mabilis na umusad na din ang grupo ng mga bata papunta doon sa bahay nitong si Andong na sa mga oras na iyon napatay na nila ni Gado at Tatay Kaloy ang mga nagbabantay doon sa likurang bahagi ng bahay at ang mga bantay na nasa kubo ng itaas ng puno ng kahoy. Kasalukuyan ng papunta ang mag-ama doon sa harapang bahagi para tuluyan ng likidahin ang mga bantay doon sa paligid ng bahay na iyon. Ngunit saktong dating naman nila ni BOTYOK sa lugar na iyon. Kaya napatigil muna ang mag-ama at lumapit ang mga ito doon sa mga bata. At sa tingin ng matandang albularyo, mukhang natapos na ng mga bata ang mga nakakalaban doon sa gilid ng sapa. Sa isip nitong si Tatay Kaloy, nakakapangilabot talaga ang lakas ng mga batang ito, na pati ang mga kilabot ng mga kriminal walang nagagawa sa kakayahan ng mga batang iyon. Agad na balita nitong si Tatay Kaloy doon sa mga bata.
Dudong Botyok, napatumba na namin ni Gado ang mga bantay sa likuran at doon sa itaas ng puno ng kahoy. Ngunit mukhang hindi madali ang paglikidya sa mga bantay doon sa harapan dahil mas marami ang kanilang bilang. Kumusta ang pakikipaglaban ninyo sa grupong Batusay at sa grupong Death Squad, Dudong Botyok? Napapatay ba ninyo ang lahat ng mga demonyong iyon? Sagot naman ng bata. Natalo namin ang mga ito, Tatay Kaloy. Ngunit hindi namin napatay ang lahat sa mga iyon. Ngunit sapat na iyon para tuluyang mapahina natin ang pwersa ni Don Tiburcio. Ngayon, wala na tayong kakaharapin na malaking problema. Ikaw naman ngayon ang magdesisyon sa buhay ni Andong, Tatay Kaloy. Matapos iyon, mabilis na kumilos muli ang mga ito dahil nga sa presensya ng mga bata, walang kahirap-hirap na napapatumba nila ang mga nakabantay doon sa harapan. Hindi na pinatay ng mga ito ang mga bantay. Nawalan lamang ng malay ang mga ito at lumipas pa ang ilang mga minuto, tuluyan na silang nakapasok sa loob at nanlaki ang mata nitong si Andong nang bumungad sa kanila ang mga bata kasama itong si Tatay Kaloy. Lahat ng mga tauhan nitong si Andong sa unang palapag napapatulog na rin nila, pati na rin doon sa ikalawang palapag. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, balak man na lumaban itong si Andong, wala na itong magagawa pa. Unang-una, wala itong kakayahan na labanan ang lakas ng mga bata. Kahit pa nga kay Tatay Kaloy, wala itong kalaban-laban. Pangalawa, sa mga pagkakataon na ito, nakatapak na sa anino nitong si Andong ang batang si Gado. Kaya sa mga sandaling iyon, hindi na makagalaw itong si Andong. Ngunit kitang-kita niya ang grupo nila ni Botyok doon sa paligid at rinig na rinig niya ang mga sinasabi nitong si Tatay Kaloy. Wika ng matandang albularyo. Katapusan na ng paghahari ninyo, Andong. Balak mo akong ipapatay? Hindi iyan madali, bata. Napatay na ng mga kasamahan kong bata ang lahat ng mga tauhan mo. Kahit na kumuha pa kayo ng mga pinakamalalakas na mga bayarang kriminal, hindi pa rin mananalo ang kasamaan sa kabutihan, bata. Kaya ngayon, ano kaya ang mararamdaman ni Don Tiburcio kapag napag-alaman niyang patay na ang kanyang anak? Hindi makakilos itong si Andong, ngunit kitang-kita ang pagtulo ng kanyang mga luha. Kaya pa nitong makapagsalita, kaya nagmamakaawa na ito sa kanila.
Ngunit buo na ang pasya nitong si Tatay Kaloy. Kahit na patawarin niya ang mga taong ito, kung makakita ang mga ito ng pagkakataon, muling gagawa din ng kasamaan ang mga ito. Makalipas ang ilang mga sandali, nandoon na sa gilid ng sapa ang grupo nila ni BOTYOK. Naitabi na nila ang lahat ng mga walang malay na katawan ng mga tauhan nitong si Andong doon sa gilid ng kalsada para makita iyon agad ng mga tauhan nitong si Don Tiburcio sa sandaling magpunta ang mga iyon dito sa kanilang site. Sinunog din nila kasi ang malaking bahay na tinitirhan nitong si Andong na maaaring makakuha ng atensyon galing doon sa minahan sa unahan kung saan nandoon naman itong si Don Tiburcio. Bit-bit din nila ngayon ang walang malay na katawan nitong si Andong. Balak kasi nila ni Tatay Kaloy na gawin itong bihag para mapilitan sina Don Tiburcio na iwan ang kanilang bukirin at itigil na ang iligal nitong gawain sa bukirin ng Kang Alias. Doon kasi sa tabi ng mga walang malay na katawan ng mga tauhan nitong si Andong, nandoon ang malaking karton na may mga nakasulat ukol sa kagustuhan nila ni Tatay Kaloy. Nais nilang makipag-usap kay Don Tiburcio bukas ng umaga doon sa mga batuhan na nasa gilid lamang ng sapa. Ang mensahe pa doon, kapag hindi sila dumating, asahan ng mga ito na makikita na lamang nilang iagos ng tubig sapa ang bangkay nitong si Andong at huwag silang gumawa ng anumang mga maling kilos kung ayaw nitong mapadali ang kamatayan nitong si Andong. Dinala nila itong si Andong doon sa bahay nitong si Tatay Kaloy at inilagay doon sa underground ng bahay. Samantalang nang makita naman galing sa minahan ang nasusunog na bahay nila ni Don Tiburcio, agad nang kumilos na din ang mga ito at mabilis na nagpunta doon sa site ng trosuhan. Pagkatapos, makalipas ang ilang mga sandali, bumungad sa kanila ang nakapanlulumong kaganapan na iyon. Naabutan ng Don na natutupok na ang kanilang bahay. Nakikita din nila ang mga walang malay na katawan ng kanilang mga tauhan at ang bangkay ng grupong Batosay at ang grupong Death Squad. Mayroong nawawala naman sa mga bangkay na iyon na ilang kasapi ng grupong Batosay. Ngunit batid na nitong si Don Tiburcio na natalo ng kanyang mga kinuhang bayarang kriminal. Nabasa din ito ang mga nakasulat doon sa karton tungkol kay Andong. Kaya umuusok ang ilong ng Don dahil sa galit at mura ito ng mura. Ngunit wala na siyang magagawa pa. Natalo ang kanyang mga kinuhang mga kriminal at nabihag pa ang kanyang anak. Kahit singtigas pa ng bato ang puso nitong si Don Tiburcio, napapaluha pa rin ito nang maisip ang kalagayan ng kanyang anak sa ngayon.
Hindi niya inasahan at inaakala na darating din sa puntong magkakaganito ang kanilang sitwasyon. Nasanay na kasi itong si Don Tiburcio na sila ang laging lamang sa sitwasyon at laging nagpapahirap sa mga kumakalaban sa kanila. Ngunit ngayon, napagtanto niyang hindi sa lahat ng pagkakataon sila ang nasa itaas. Napaluhod na ito sa lupa habang napaiyak na ng tuluyan. Ang tanging naisip nito ngayon ang kaligtasan ng kanyang anak na si Andong. Matapos na malinis nila ang lahat ng kalat, bumalik na ang mga ito doon sa minahan. Nagwawala na itong si Don Tiburcio at hindi din ito natutulog pa. Kinabukasan, kasama ang kanyang apat na mga bantay, mabilis nang umalis ang mga ito doon sa minahan at nagpunta na doon sa lugar na sinasabi nitong si Tatay Kaloy. Ngunit bago umalis itong si Don Tiburcio, nagbilin muna ito sa kanyang mga tauhan na sumunod at palibutan ang nasabing lugar ng albularyo.